Good morning, mga boss! Ayan, so kagagaling lang natin magpapawis. So kailangan natin mag-jogging-jogging para ma-release natin yung mga negative vibes. Ayan. So yun, bilang isang guro na nagnenegosyo, kailangan natin gumising ng maaga, magpapawis, mag-stretching para magkaroon tayo ng positive vibes umaga pa lang. Ayan. So welcome nga pala sa aming negosyong pansitan. Ayan. So yun yung mga kubo. Ayan, dyan kumakain yung mga dumadayo dito. May electric fan na rin yan, fresh air. Ayan. At ang maganda dito, ayan, maluwang yung parking. Ayan. So may mga puno. Ayan. So ayan yung advantage namin na sinasabi ko, yung maraming mga nag-work dyan sa Nia Flora Apayao. Ayan. Alright. So yun, sa video to, gusto ko lang kayong ma-inspire sa kahalagahan ng paggising sa umaga at pagpapapawis. Ayan. So eto nga pala yung ating pinagmamalaking Pancit Cabagan. Ayan. So, yun mga boss. At habang nagpapapawis ako kanina, nakikinig din ako ng mga inspiring videos ng mga successful entrepreneurs dito sa Pilipinas. At ang dami kong mga natututunan. Kagaya ng nagsimula lang din sila sa maliit, nagsimula lang din sila sa mga reta-retaso. Ayan, na ngayon, after 10 or 20 years, napakalaking korporasyon na sila. At yun yung nilulook up natin na mangyari din dito sa ating negosyong pansiteria. Yan. So, natutunan ko doon na hindi mahalaga kung anong meron ka ngayon, hindi mahalaga kung wala ka man mga magagandang gamit ngayon. Natutunan ko na hindi mahalaga na kumpleto ka. Ang pinakamahalaga talaga ay yung magsimula ka kung anong meron ka ngayon dyan. Ang pinakatumatak sa akin ay yung magsimula, mag-execute agad. At eto nga, yan, nung una, ang dami rin nating iniisip, mga <laughs> negative na iniisip or hesitant tayo magsimula ng negosyong pansiteria, pero dahil sa mga inspirational videos na ng mga successful entrepreneurs, ayan, nakapag-execute tayo sa maliit. Ayan. At eto, pinagmamalaki ko mga boss na dito lang kami sa tapat ng bahay, harap ng bahay. At eto, ginagalingan na lang namin sa kalinisan at ginagalingan na lang namin sa isang produkto. Ayan.
Alright, so eto, masaya kami na nakapag-execute kahit napaka-humble, napakasimpleng produkto lang. So, ayun yung natutunan ko sa umagang pagjo-jogging ko na to, mga boss. Yan, na gusto kong i-share din sa inyo. Yan. So, yun, nga pala kung napadpad ka dito sa Flora Apayao, yan, so humingi din ako ng suporta na kung sakali mang mapasyal ka dito, tikman mo. Yan, yung aming napakasarap na Pancit Cabagan. Yan. At kita-kits na rin tayo dito, syempre. Yan, dito lang kami sa tapat ng NIA Flora Apayao. Ang location is Poblacion East, Flora Apayao. Yan. So, kita-kits tayo dito kung sakaling makapasyal ka at makakapagkwentuhan din tayo. Yan. So, yun. Gising ng maaga, papawis at yan, bakbakan na naman. So, kailangan natin magkaroon ng magandang kalusugan para tumagal tayo sa laban. Kasi ang success hindi naman agad-agad nakukuha, hindi naman overnight. Kaya ang pinakapuhunan natin ay yung ating katawan mismo at yung oras natin. Healthy body, tsaka yung energy time natin. Yan, yun yung pinakapuhunan talaga. And syempre, yung lakas ng loob para magsimula. Yan. Kung pera ang iniisip mo, hindi pa mahalaga ang pera ngayon kasi nasa testing stage ka pa lang. Pero kapag ka nasa pagpapalaki ka na, ayan, katulad ng mga malalaking negosyo na, pera nang kailangan dyan. Alright, so yun lang, mga boss. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye! Yan. So dito yung pwesto. Alright, so bye-bye!